Hi everyone! Good morning! Ohayo gozaimasu! Pansin nyo ba, iba na yung damit natin ngayon? Mamaya sasabihin ko sa inyo kung ano yung dahilan. At dahil two days na ang naulan dito sa amin, wala nga kaming walking. Kaya ito, ako na yung magbubukas ng pintuan ng company namin. Konti na lang, mamamaster ko na yung pagbubukas nito. Maya-maya nito, ako na yung magmamana. Sure! Hindi rin naman siya kasi mabigat, kaya kayang-kaya naman siyang buksan. At dyan sa area na yan, dyan kami nagmi-meeting bago kami mag-start ng trabaho.
And
After nyan, andito naman ako sa pwesto ko, maghahanda lang ako ng aking gamit.
at ang
Reason nga pala kung bakit maiksi na nga yung aking uniform, kasi nga mag start na yung summer dito. Struggle is real na naman yung mga kapwa ko na andito sa Japan. Alam nyo na kapag summer, compare dyan sa Pilipinas, kasi alam nyo ba yung init dito, as in wala talagang hangin. Feeling mo talaga masusuffocate ka sa sobrang init dito. Ang gamit ko nga lang dito sa pwesto ko, maliit na electric fan. Tapos yung pader is yero. Ramdam ko yung buga ng electric fan, ang init kaya.
ro
Idagdag mo pa tong armband. Hindi naman pwede kasing hindi maglagay kasi nga dito puro bakal. Baka pag hindi ako gumamit, puro sugat naman yung kamay ko.
ay
Ay, wala na talagang paglagyan. But anyway, so ayan, next naman ay magpapalit ako ng date kasi ngayon ay twenty-eight.
at habang
Habang inaantay ko nga yung oras na alas otso, andito ako sa pwesto ko.
bali
Ang ginagawa ko nga pala dyan ay pinipilian ko yung finished product.
titig
Tingnan ko kung maayos ba yung gawa nila.
kasi
Itong finished product na to ay meron siyang supoto.
yung
Para siyang solder dyan sa atin. Kaya ayan, iisa-isahin ko kasi sabi nga nung satyo namin ay may something wrong nga daw sa gawa niya.
kaya eto
Ito, isusort ko muna silang lahat.
time na.
Pala, bye!